Guys. Dito po ako ngayon sa bayan ng Norzagaray. Pupuntahan ko lang, guys, si nanay. Yung lagi kong binibigyan po ng pambili ng tinapay. Nana! Nangalakal po kayo? Nangalakal po kayo? Saan po kayo pupunta? Magtitinda na po kayo? Ito po, pambili ng tinapay po. Po. Magbibenta na po kayo? Sige po. Bilhin niyo po ng tinapay yan, ah. Opo. Opo, nanay. Bye-bye. Ingat po. Yan, guys. Napagbigay ako ng tulong kay nanay. Kawawa naman po siya. Guys, sa lahat po na nag-subscribe and like sa aking video, thank you po. God bless all. Bye-bye.